Isang lalaking sumabak sa isang misyon para magligtas ng napakaraming mga bata. Ang lalaki na ito ay isang agent at ito nga si Tim Ballard na nagtatrabaho para hulihin ang iba't ibang kriminal. At kabilang nga dito ang mga taong nandudukot at nananamantala ng mga bata. Isang araw, narealize niya na hindi sapat yung ginagawa niya kaya naman pumasok siya sa isang misyon. Ito ay ang pagliligtas sa mismong mga batang naging biktima sa iba't ibang parte ng mundo. Sisimulan niya ito sa Colombia kung saan hahanapin niya ang isang batang babaeng si Rocio. At nalaman niya ito nang iligtas niya ang kapatid nitong si Miguel na dinukot din ng parehas na dumukot kay Rocio. Dito niya gagawin lahat para mahanap si Rocio at para mailigtas ang iba't iba pang mga batang parehas niyang naging biktima. At para magawa ito, huhulihin niya ang lahat ng mga taong sangkot dito. Title ng movie, Sound of Freedom twenty twenty-three. Itong movie na to ay based sa true story na medyo nagulat ako kasi kahit na realistic yung mga nangyayari sa may movie, mas lalo siyang naging realistic knowing na based or inspired to sa totoong buhay. Pinagbibidahan ito ni Jim Caviezel na ito yung second most controversial movie niya mula doon sa dati niyang movie. And kung sino yon? Oo, siya si Jesus doon sa may Passion of the Christ. Sa mga hindi nakakaalam, ginawa itong movie na to for awareness and para maipakita yung severity ng pandudukot at pananamantala sa iba't ibang bata sa iba't ibang parte ng mundo. Mas nakakalungkot pa dito, ngayon mismo, milyon-milyon na mga bata ay nakakaranas at nakaka-experience ng mga nangyari sa mga bata dito. Basically, para ito sa mga normal na tao, mga nagtatrabaho sa gobyerno, sa mga nakaupo sa mga matataas na posisyon para makita nila yung nangyayari at gawan nila ng paraan para matigil na to. Ang nagustuhan ko sa may movie ay hindi sila takot na ipakita yung mga pinagdadaanan ng mga bata na nagre-represent ng mga tunay na biktima. Nilagay nila yung mga scene na to sa may movie para mas makita nga natin yung ginagawa nilang pambababoy doon sa mga bata. Pinakita ito sa movie nang banggitin yung mga sugat ni Miguel at kung saan napunta at ano yung mga nangyari kay Rocio. Maganda pa dito, pinakita lang nila yon enough para magets ng audience yung nangyayari sa kanila. Kumbaga hindi lang yung dinagdag sa movie para may mapakita lang. With that, gusto kong bigyan ng credit yung mga artistang bata dito. Kasi ramdam na ramdam mo and kitang-kita mo sa mga emotion and performance nila yung hirap na pinagdadaanan ng mga characters nila. Ito pa yung nakakalungkot sa ending ng movie na to eh. Una, marami pa ring batang nakakaranas nito. Pangalawa, marami pa ring batang posibleng makaranas nito. Yung pangatlo, yung mga batang nailigtas man pero marami pa din silang pinagdadaanan na traumas para mabalik sa kung ano man yung normal sila before sa nangyari sa kanila. Given na independent film to and limited lang yung budget nila, I think they've done their best to tell the story with minor technical flaws lang naman. Kita dito yung pang-aalipin sa mga tao na parang hindi na sila tinatratong mga tao but more on as an object. And this goes on with the idea of slavery comes in many forms like mababang pagpapasahod, pagpapatrabaho ng sobra-sobra at pagtatanggal sa karapatang pangtao ng isang tao or empleyado. Would like to commend everyone na naging part ng film na to katulad ng writer and director nito na si Alejandro Monteverde. Kasi napakatapang niyang ginawa niya yung movie na to regardless yung reaction ng mga tao na marami talagang nagagalit.
Yung sinasabi ko kaninang technical aspects ng mga problem, ito yung mga hindi ko masyadong nagustuhan na importante din naman yon kasi para mas maayos nilang matel yung message ng story. Cinematography is decent and it works naman in some scenes, pero may mga ilang naging dull and doesn't fit the emotion of the scene. Movie para siyang naging combination ng mga documentary, Michael Bay movies, and religious films. Mga times na patalon-talon din yung nangyayari and yung emotion beats niya, bigla-bigla na lang nag-iiba. Minsan, it doesn't make sense na nakakaapekto para mas ma-immerse yung mga audience doon sa story. Kasi even though based ito sa true story, sobrang importante sa isang film na kumonekta at maramdaman ng audience yung nangyayaring totoo talaga to. Kasi I know naman as tao, dapat alam mo na kung gaano ka-importante yung message ng story na to. Pero may mga ilang tao lang talagang kailangan nila ng mas may diin para mas magets nila yung pinaparating ng movie. Sad as it is, hindi naman lahat ng tao may pakialam or iniisip yung ganitong mga issue. So given the pacing and the look of the film, baka maging forgettable lang siya from the casual audiences. To end this video, para talaga sa akin, isa to sa mga pinakamasamang krimeng pwedeng gawin ng isang tao. Na may gagawin kang sisira sa buhay ng isang tao na habang buhay na niyang dadalhin. Bagay na bagay rin to sa bansa natin kung saan hindi man ganito kalala yung ginagawa dito, may mga aksyon pa din silang kadugtong ng ganitong mga pangyayari na kadalasan mga babae ang nagiging biktima. Kung sasabihin mong hindi, try mo lumabas, mag-observe ka, baka makita mo. Ito yung mga sinehan na pwede nyo itong panoorin, ito yung sa mga probinsya, and ito naman yung sa Metro Manila. Ayun lang, ang torta rating ko for Sound of Freedom, ten out of ten, and sana panoorin nyo to.